Ciao raga, kumusta na ga? Allora, sa video na re ay uh, i-explain ko sa iyo at magbibigay ako ng info kasi I hope na makakatulong ka rin sa iyo para doon sa mga uh, nakatanggap ng messagyo, nakatanggap ng email, nakatanggap ng aviso at saka doon sa mga naghihintay at para na rin doon sa iba na gustong malinawan tungkol doon sa ipinamimigay ngayon, natatanggap ngayon na bonus na five hundred. Okay, yan yung bonus spesa or yung tinatawag din na Carta dedicata a te. Kaya sana makinig ka raga ha para maging malinaw. Allora, itong Carta dedicata a te, ito ay na-explain na natin last year pa dahil yan ay pinimigay na noong pang twenty twenty-three. Sinimulan yan. Experimental stage. At ngayon twenty twenty-four, meron ulit. Gaya ng ating uh, na-anticipate na noon pa. Ngayon ay inasahan niya noon na ngayong uh, lumipas sa summer ay pamimigay na nila pero hindi natuloy. Yan ay natuloy ngayong September. So, gano'n yung mangyayari ha. Yung mga dati na nakatanggap nung Carta dedicata a te noong uh, twenty twenty-three last year, kung kayo ay entitled pa rin, kasi dati ang uh, sabi, kung ikaw ay entitled pa rin ngayon twenty twenty-four ay bibigyan daw ng bago na card. Pero nangyari ay hindi pala gayon dahil kung nakatanggap ka noong twenty twenty-three at ikaw ngayon ay entitled pa rin at mabibigyan ka pa rin, ay kakargahan na lang yung dati mo na card. Tapos yung mga bago naman ngayon na beneficiaries, kung ngayon ka pala makakatanggap na twenty twenty-four ay uh, kailangan na kuhanin mo sa posta yung iyong uh, karta para na sa ganun ay magagamit mo yan pang spesa at saka yung iba pa ng mga pwedeng paggamitan yan. Okay, ngayon, kailangan natin munang alamin kung sino-sino ga ang entitled at ano ga ang proseso para ikaw ay makakatanggap nitong Carta dedicata a te at magkaroon ka ng bonus na five hundred euro. Unang-una, gaya ng ating sinabi natin, explain noon pa, itong Carta dedicata a te, ulitin lang natin ha, at saka bibigyan natin ng diin, ito ay hindi kailangang applyan. Wala kang pupuntahan na kung sino man na mag-a-assist sa iyo, sasabihin sa iyo ay i-apply ka daw. Kasi hindi yan ina-applyan. Yan ay automatic na ay kapag ka ikaw ay uh, entitled na makatanggap ay mabibigyan ka na. Okay? Kaya dapat ay uh, hindi mag-a-apply. Maghihintay lang. Yun ang iyong dapat na gagawin. Sino-sino ga ang uh, entitled na makatanggap nitong Carta dedicata a te, yung card na kung saan ay mayroong five hundred euros na laman para magamit mo ngayong twenty twenty-four. Unang-una, kailangan ay mayroong I S E na mas mababa sa fifteen thousand euros. Kailangan din kasi ito ay mayroong uh, priority na binibigyan, kailangan ay at least three members ang, uh, ang iyong pamilya, ang iyong nucleo familiare. At kailangan ay meron kang minore doon. Siyempre habang uh, dumadami yung minore sa pamilya ay mas malaki yung chance mo na ikaw ay mabibigyan kasi limited lamang ang mabibigyan. Hindi ibig sabihin na dahil uh, below fifteen thousand euros ang iyong I S E at ikaw ay uh, at least three members ang nucleo familiare ay matik na ikaw ay mabibigyan. Hindi gayon ha. Kaya yung iba na Nagsasabi na mababa naman yung I S E nila pero wala namang minore o kaya naman ay nag-iisa, okay? Wala siyang uh, kasama, walang ibang member ang nucleo familiare, ay uh, nandun pa sila sa mababa na listahan at uh, mas maliit yung possibility na mabigyan kasi nga mayroong priority na kailangan unahin na bigyan kasi nga limited lamang. So ang mangyayari, dahil nga nang walang a-applyan, si I N P S ang uh, pipili doon sa kanilang records, doon sa kanilang archive, kung sino-sino ga yung mga mayroong I S E na mas mababa sa fifteen thousand at saka yung at least three members sa pamilya. Nagawa na yan ni I N P S, na-check na nila. Ngayon ay ipinasa na yan sa mga komune. Ngayon, kapag ka nasa komune na, sila naman ngayon ang pipili doon sa mga residente sa komune nila kung sino-sino ga ang entitled na mabigyan. At sila rin, ang komune din, ang uh, magbibigay ng aviso, sila yung makikipag-communicate doon sa mga residente nila na kung sino yung mga entitled, kung sino yung mga beneficiaries nitong Carta Dedicata a Te. Maaari na makatanggap ka ng messagyo, maaari na makatanggap ka ng sulat, at uh, most likely sa iba't ibang mga komune, kagaya dito sa Comune di Milano, ay nag-i-email si Comune di Milano doon sa mga beneficiaries para malaman mo kung ikaw ga ay makakatanggap o hindi. Ngayon, para doon sa iba, uh, ito kasi yung concern ng iba eh, dahil nang nakatanggap na sila last year, tapos ay ngayon ay uh, entitled pa rin sila. Ang problema ngayon ay nawala na yung kanilang card kasi maaari na uh, na-misplace na o kaya inasira na, nata- naitapon na dahil akala nga ay dahil nagamit na ay uh, hindi na ulit gagamitin. Since yan ay gagamitin pa rin, uh, namumroblema yung iba o kaya naman yung iba nakalimutan na yung PIN. So ngayon, para doon sa mga cases na kung saan ay ikaw ay entitled pa rin pero nawala, nasira, nalimutan yung PIN, hindi na magamit, ang gagawin mo raga ay makikipag-communicate ka kay Poste Italiane. So aray yung kanilang numero verde para sa ganyan ng mga cases para ikaw ay makapag-inquire. Ang uh, numero verde nila na kung saan ay pwede kang tumawag uh, regarding dito sa Carta Dedicata a Te ay eight hundred, two hundred ten, one seven zero. Ulitin lang natin yung number ha, eight zero zero, two one zero, one seven zero. In some cases, kapag ka uh, nawala yung iyong uh, uh, karta, tapos ay magre-request ka ng duplikato, uh, nire-require pa minsan na kailangan ikaw ay mayroong denunsya sa pulis na nawala o nanakaw yung iyong karta para mabigyan ka ng duplicate. Kaya I suggest na sa ganyang mga bagay, pati yung mga hindi nagagamit yung card or nalimutan yung PIN, tumawag dyan sa numero verde ni Posta para sa Carta Dedicata a Te at maayos mo yan. Ngayon, para doon naman sa mga nakatanggap ng komunikasyon, kasi September nine yan dapat uh, ibibigay nila para doon sa mga bagong beneficiaries. So, din sa Comune di Milano, nag-email na sila kahapon pa. Kapag ka ikaw ay nakatanggap ng ganang klase na email, ibig sabihin ikaw ay entitled at mabibigyan ka ng Carta Dedicata a Te. Makikita mo diyan na kung sino ang uh, Dichiarante, kung kanino nakapangalan yung I S E E, ay sa kanya din nakapangalan ang email na yan at siya ang makakatanggap. Naandyan din yung kanyang codice fiscale at ang importante ay yung codice di riferimento kasi kailangan yan. So pagka ikaw ay nakatanggap ng ganyan ng email at ikaw ay taga din sa Comune di Milano, ay ikaw ay entitled. Okay? Naandyan yung instructions, yung uh, mga dates na kung saan ay uh, preferably ikaw ay pupunta doon sa posta para magretiro ng iyong Carta dedicata a te. Kung ikaw ay ngayon pala makakatanggap. Kailangan na ipapakita mo yung codice di riferimento na nandyan sa email, isang valid na I D, okay, at saka yung codice fiscale tessera sanitaria. Pero may instruction din si Comune di Milano, makikita mo dyan yung link na kung saan ay kailangan na i-click mo yung link na iyan para na sa ganun ay makapagpa-prenotate ka ng apuntamento bago ka pumunta sa posta at magretira noong Carta dedicata a te. Yung email na iyan ay para sa mga Comune di Milano. Okay, para sa mga residente ng Comune di Milano. Maaari at posible rin na uh, yung mga taga-ibang komune ay uh, ganyan din na merong email na matatanggap at meron silang ibang proseso. Maaari din naman na iba yung way ng kanilang pag-aviso doon sa mga beneficiaries. Kaya kailangan na mag-inquire sa komune at saka mag-abang, malaman mo kasi nga maaari na iba-iba yung kanilang procedure. Maaari din na Uh, yung iba na mga komune ay hindi agad nakapag-email o nakapagbigay ng aviso doon sa mga beneficiaries uh, simula September nine. Maaari na dopo pa kasi maaari din, posible, at ito sinabi nila na yung ibang mga komune ay hindi pa tapos yung kanilang uh, pag-check. Okay, hindi pa sila nakakapaglabas noong uh, final na listahan ng mga beneficiaries. Kaya kailangan pa na maghihintay. Ngayon, additional info ha, kasi baka hanggang ngayon ay nagtataka ka pa kung bakit ikaw ay hindi kasama dyan sa mabibigyan ng Carta dedicata a te. Ngayon kasing uh, twenty twenty-four, mayroong mga slight na changes compared noong twenty twenty-three. Kasi diga, noong isang taon ay uh, four hundred sixty euros lang yan. Ngayon naman ay five hundred na. Ngayon, yung mga nakakatanggap ng mga sustenyo or tulong galing sa gobyerno, kahit na hindi ikaw, pero uh, isang member ng iyong pamilya ay nakakatanggap ng Assegno di Inclusione, o kaya naman ay yung dati na Reddito di Cittadinanza, o kaya naman ay ng N A S P I, yung iba't iba pang mga sustenyo na galing sa gobyerno. At saka may additional din, may bago din na ngayong twenty twenty-four, ang isang pamilya na nakakatanggap ng Carta Acquisti ay hindi na mabibigyan, sila ay excluded na na makatanggap nitong Carta dedicata a te. Kaya huwag magtataka ha. Ulitin lang ulit natin ha, bago matapos ang video na are. Ulitin lang natin at ating ipapaalala, yung Carta dedicata a te na iyan ay hindi yan ina-applyan at sila na ang pumipili. Nagmumula muna kay I N P S, tapos ay pinapasa sa komune at si komune ay nakikipag-communicate doon sa mga residente nila na entitled na makatanggap ng bonus na iyan. Ang bonus na iyan ay galing sa national government. Yan ay uh, budget nila, kaya sila ang nagbibigay niyan. Doon galing yung uh, pondo. Kaya Raga, umaasa ko na nakatulong sa iyo.
Ang uh, video na are, yung mga info na laman ng uh, video na are, at sana ay uh, kung ikaw bawa na ikaw ay mayroong katanungan, mag-comment ka lamang and then pipilitin ko na masagot lahat yan. So uulitin lang natin ulit ha, yung numero verde regarding dito sa Carta Dedicata a Te sa posta ay aring number na area eight zero zero, two one zero, one seven zero para ikaw ay makapag-inquire at makapagtanong doon kung halimbawa na may gusto ka na lilinawin. Lalo na kung halimbawa na nawala, nasira na, or nalimutan yung PIN na dating ginamit mo ng isang taon, para na sa ganun ay maayos mo yan at makagamit ka na rin, makapag-spesa ka ng uh, worth na five hundred euros. Pwede rin niyang gamitin ng pambili ng karburante at saka doon sa abonamento ng publiko trasporto. Okay? Maraming salamat talaga. Alla prossima!